Ah, good morning mga master. Ah, happy fiesta, Davila. Ah, ang huli namin mga master. Fresh galunggong. Yan, ah, happy fiesta, Davila. Napakakalmada ng dagat mga master. Sobrang linaw ng tubig. Yan. Tapos meron dito ano, barko. Yan yung Davila mga master.
Sabi pala yan. O mga yakausa.
Yan mga master, oh, laking barko. Ganda.
Yung mga balik na tayo exercise.
Tapos yan mga master, ay mga nagpapalikatan exercises yan mga yan. Shout out sa mga Marines natin dyan. At yung yate na yan mga master, isang taon na. One year na dito yan.
Sobrang kalma.
Yan mga master, oh.
Sabi wala kami talaga ako tunay.
Sobrang kalma ng karagatan. At dito lang ang mga bangka namin mga master, nakatali-tali lang. Wala pa yung iba, mga nasa laot pa. Ayan mga master, may angkla ako dyan sa una. Angkla at dalawang bato sa gilid naman. Ayan, bato. Yung isang bato sa huli. Ayan mga master, ah, ano to? Ah, galunggong, kinilaw. Kinilaw na galunggong. Kain muna kami kasi pista dito ngayon sa amin.
Sino kayo naka Blue Marlin?
Si Odong Marlin. Pablo Marlin, si Kerwin Aguinaldo.
Sana all. Yan mga kamaster. Ang sarap niyan guys.
Yan, lasang hins.
Yan, mga master, kain na tayo mga master. Ano pa, bagal mo magayat parts.
Yan na sila. Yan sila mga kamaster oh.
Diba? Ganyan ka lang.
May nagkakatay ng blue marlin at may nagbababa ng galunggong.
Kunin ko yan, oh. Para bukas na. Yan, ito yan.
Yan.
Malayo yung akalangin. Sa fifty milya. Sa fifty-one miles kami mga master bukas. Yan, ang sarap. Mm. Sarapan.
Hmm, lasang kamay yan mga kamaster.
Mm, sarapan. Ang liit pala na rin mabiling ano.
Master na lang pag-asa, pang ulam.
Kaya kain tayo. Kaya mga master, kain na tayo mga master.
Bugart dito ka Bugart, video mo kami Bugart.